Rapture? <laughs>
Mm. Oh, Mister Thompson, what if your wife finds out?
It's modern times. Everyone's doing it. Where did my Christian limo driver go?
My pious husband is missing.
The baby I chose to have baptized is gone! Mister Thompson, what's happening?
It's the rapture, Shauna. The rapture. The virtuous have gone to heaven, and the rest of us have been left below. We were fools. And because we rejected God, tacitly accepting Satan, we must suffer through the
Marami po nagsasabi na yung The Simpsons, yung cartoons po na yan, predicted niya yung end times. O kaya naman yung mga current na nangyayari po sa atin ngayon ay napalabas na nung Simpson noong unang panahon. Kasi kung papanoorin nyo po yung mga episode po ng The Simpsons, napakarami po na na-predict nung palabas po na yan. Oo, cartoons po yan, pero may mensaheng pinaparating po sa bawat manonood. Ay hiwagaan ka talaga kasi yung mga pictures po na yan na galing po sa video ng Simpsons ay predicted na nangyari po. Ibig ko sabihin, nailabas na ng matagal po yung mga clips po, mga video po ng Simpsons. Pero hindi pa nangyayari yung mga bagay po na yan. Tingnan nyo na lang po yung mga bagay po na yan. Yan kaya ay prediction ng The Simpsons. Ino-connect po ng mga eschatologists yung nangyayari po yan po sa mga nire-release na mga video po ng The Simpsons. O ang kuha po nila yung mga nakalagay po sa End Times. At hindi lang yun. Kahit po yung mga nangyayari at naganap, kahit nga po yung pandemya, eh, na-predict daw po ng The Simpsons. Ano yung sinasabi po ng Biblia patungkol po dyan? Actually, isa rin yan sa kaparaanan na pwedeng abutin ng mga tao. Biruin niyo po, cartoons po yan. Pwedeng makapanood ang bata at kung makita po nila yan, pwedeng maitanong nila sa kanilang magulang. Pwedeng matanong ng magulang sa mga pastor, sa mga Christian, kung hindi pa nila alam yung bagay po na yan. So, isang kaparaanan yan na merong mangyayari pong ganyan sa susunod na mga panahon. O sa panahon, specifically sa mga rapture, end times. Marami na po kasing gumagawa niyan, hindi lang The Simpsons. Mga movies about rapture, tribulation, di ba po, gaya ng mga napapanood po natin ngayon. So, awakening and awareness po yan para sa atin. Ikaw kapatid, ano sa tingin mo? Coincidence nga lang ba? O, prediction talaga yan ng The Simpsons? Tingnan mo mabuti, hindi pa nagaganap ang pandemya, meron na silang inilabas na ganitong bagay na scene. Tagal na po, pero nangyari po sa panahon ng pandemya. Isa na rin yung mga litrato po na yan. Tingnan nyo mabuti.
Ito pa yung ibang bagay about sa rapture, about sa end times, at ilang mga nangyari sa panahon po natin ngayon na inilabas ng Simpsons at naganap sa mga sumunod na panahon. Isa lang yan mga kapatid sa mga kinokonek ng mga eschatologists pagdating po sa mangyayari po sa huling panahon. End times, rapture, second coming, tribulation. Ano mang nagtitrend po ngayon ay kinokonek sa Bible. At hindi takot po ang ini-influence ko sa inyo mga kapatid, kundi enlightenment at awakening. Na sa mga kaparaanan po na yan, tayo po ay ginigising ng Panginoon kung tayo natutulog spiritually. Hindi aksidente na napanood mo ito. Pag-abot to ng Panginoon sa atin at pag-remember na ano na tayo sa harapan ng Diyos. Are you ready na ba sa mga bagay na mangyayari na yan? Rapture, tribulation. Tandaan nyo po, sa lahat ng mga mananampalataya ng Panginoon, makakasama sa rapture. Pero paano yung mga hindi pa nakakilala sa Diyos, yung pamilya? Diba? Ito na yung panahon para i-share natin ang Panginoon. Hadlang lang po ng kaaway kung tayo po ay nanlalamig ngayon kasi we are in the last days. At ayaw ng Diyos na mangyari sa iyo yan. Kaya inaabot tayo ng Panginoon kahit sa video po na ito. Share mo yung kagandahang loob ng Panginoon. Share mo si Jesus. Share mo yung salvation. Ano mang mangyari po sa panahon natin ngayon, we are secured. We are saved by the blood of Jesus if we accept Him, our Lord and Savior. If we repent sa ating mga kasalanan. So yun lang mga kapatid, patunay po iyan hanggang ngayon, mahabagin ng Diyos, inaabot niya tayo. Kasi ayon sa Awit chapter one hundred forty-five verse eight hanggang nine, ito ay nakita ni David, Panginoon, kayo'y mahabagin at matulungin, hindi madaling magalit at sagana sa pagmamahal. Panginoon, mabuti kayo sa lahat, nagmamalasakit kayo sa lahat ng inyong nilikha. Salamat kapatid kung nakarating ka sa huling part ng video ito. Marami ka namang natutunan. Kung meron kang tanong, let me know in the comment section. Kung agree ka, follow ka sa Facebook page, subscribe ka sa YouTube channel. Salamat uli. Share this video, share Jesus, share the salvation. God bless you.